Ang pag-isip ng ideas ay hindi mo makukuha sa pag-upo ng sama-sama. Tapos magbe-brainstorm kayo kung anong mga solusyon doon, mga magagandang idea sa solusyon doon. Ang pinag-uusapan na lang sa meeting, kung ano yung ikukumit nyong gagawin. Good morning mga kasosyo. Ngayong araw na to ay special dahil may special meeting tayo ngayon sa office. At sasama ko kayo sa mga meeting ngayong araw na to. At share ko rin sa inyo yung principle ko regarding sa pag-conduct ng mga meeting. Kaya tara, biyahe na tayo. Medyo madilim pa ngayon, ano pa lang eh, alas 5 pa lang ng umaga, kaya madilim pa. Tara, tara, tara. Good morning mga kasosyo, dito na tayo sa Cargo. Napakagandang umaga to para makapagsimula ng bagong trabaho. Ang sarap sa pakiramdam, bagong umaga, bagong simula. Woo! Lahat ayos, walang problema, sarap, walang magulo. <sighs> Sarap sa pakiramdam. Tara, kamustahin natin sila yung mga katrabaho natin dito. At sobrang good morning talaga dito. Good morning guys! Musta? Kamusta tayo dyan? Ganda ng umaga, no? Ganda ng umaga. Ano, kamusta tayo?
Di maganda, kuya, nakaka-bad trip.
Ano?
Nakaka-bad trip.
Bakit?
Isa dito pumasok lasing eh.
Nako! Problema yan ah. Sino laging late?
Bad trip ako ngayon kay Arvin eh.
Kevin.
Bakit?
Ano, gumising ako ng maaga tapos 6:30 pa kami nakapasok.
Puro kayo problema. Buti pa si Kevin. Ano, kamusta Kevin?
Yeah, pwede pong pabali, pong pabali, pong pabali.
Linti kayo aga-aga. Sinira nyo na kagad yung araw ko. Kakape pa lang ako eh. Sira na yung araw ko. Umaga.
Hapon na dito at medyo mainit. Pero ayos lang. Yung bubong kasi namin dito sa garahe wala pang heat shield eh. Ayun. Bon, saan ko lalagay? Tapos na ako sa trademark na mapang Super PM. Saan ko ilalagay? Email ko sa'yo? Anong email mo, Bon? Y, J?
Yohan ko lang.
As in, F. F as in fasta. <laughs> F as in fasta? Ah, sige. Hindi P. As in pass. <laughs> Oh, wala. Ay, ibon pa PM na lang sa akin pala, please. Tapos oh, may busy-busy ah. Ayusin mo yung trabaho mo kay Ma'am Kaecie.
Yung dalawa?
Hindi, isa lang. Higpit yan. Ayos ka lang dyan, pre. So, yun po, no? Hapon na dito mga kasosyo. Medyo marami na tayong nagawang trabaho. Pero marami pang gagawin ngayong araw. Merenda muna tayo. Usap tayo ngayon tungkol sa meeting. Total ngayong araw kanina, mula kanina maraming meeting dito sa loob ng cargo. Pero pag-usapan natin yung prinsipyo ko pagdating sa pagmi-meeting. Pag-gather ng mga tao, pag-uusap ng marami. At tingin ko sa meeting, hindi kayo magmi-meeting para pag-usapan ng mga problema. Walang kwenta yung meeting na yun. Pag ang meeting nyo, nagpatawag ka ng meeting, usap-usap kayo para pag-usapan yung mga problema. At pagtapos pag-usapan yung mga problema, maghiwa-hiwalay na kayo. Yon ang walang kwentang meeting. Ang meeting para sa akin na maganda, na pinapractice namin, eh yung pag-uusapan nyo na lang yung mga solusyon sa problema. Yung problema, makukuha mo yan sa mga simpleng pag-uusap lang. Ba, nakasabay mo sa pagkakape yung katrabaho mo, nakasabay mo sa sasakyan. Doon pa lang sa mga conversation nyo na yun, mapag-uusapan nyo na yung mga problema. So kahit walang solusyon, okay lang. Pero pagdating ng meeting, ang pag-uusapan nyo na yung mga solusyon sa mga problemang napag-usapan nyo sa mga panahong hindi sinasadya. Kapag ang isang meeting, eh wala kayong ibang pinag-uusapan kung hindi yung mga posibilidad, maaring ganito, maaring ganyan, puro suggestion, at puro pagtatalo, waste of time yun, hindi yung meeting. Walang kwenta yung pinag-aksayan nyo ng oras. Yan ang masela na binabantayan ko sa mga meeting. Yung hindi maaksaya ang oras ng lahat. Isipin mo sa isang meeting, Bawa tatlo lang kayo mag-uusap. Kung walang kakwenta-kwenta yung pinag-usapan nyo, tatlo times 3 yung nasayang na oras. Kasi tatlo kayo dun eh. Lalo na kung marami kayo. Kung sobrang dami nyo nag-meeting, tapos ang napag-usapan nyo lang eh mga problema, tapos magtatapos kayo sa, sige, tapos na ang meeting. Pag-isipan natin ang mga solusyon sa mga problema na yan. Napakawalang kwentang meeting na yon. Kung gano'n ang mga meeting na inatinan mo, huwag ka nang umattend dahil sinasayang lang nun yung oras mo. Magtrabaho ka na lang ng nakayuko kasi doon may productivity pa. Kaysa nga naman meeting ka ng meeting, wala naman nangyayari. Walang kwenta yun. Maraming ganun na, hindi ko naman linalahat, pero maraming ganun na professional. Naka-Amerikana, naka-long sleeve, naka-necktie, pero pag nag-meeting, walang kwenta yung mga pinag-uusapan. Puro aksaya oras, walang solusyon, puro problema. Walang kwentang meeting yun. Ako, personally, hindi ako nagpapatawag ng meeting o nagpaparequest ng meeting nang wala akong daladalang solusyon sa problema. Hindi ko man hawak yung pinakamagandang. Kailangan ingay eh. Woo! <laughs> Ano ice cream? Napakawalang kwenta. Ako personally, sinisikap ko na hindi hindi ako magpapatawag ng meeting o magpapa-assemble ng meeting kung wala akong baong-baong solusyon o dala-dalang solusyon. Hindi man dala-dala ko yung pinakamagandang solusyon, pero basta dapat ako mismo may dalang solusyon. Mainam kung may manggaling na solusyon sa mga ka-meeting mo. Pero never na mangyari na makipag-meeting ka na ikaw mismo walang dalang solusyon kahit isa. Kung mas maganda yung solusyon ng iba, walang problema doon. Importante, magtatapos ang meeting na may solusyon at hindi problema lang. Yun lang gusto kong sabihin sa pinupunto ko tungkol sa meeting. Yung meeting na brainstorming, yung magmi-meeting kayo tapos mag-isip kayo ng mga ideas, baduy na baduy ako doon. Ang pag-isip ng ideas ay hindi mo makukuha sa pag-upo ng sama-sama. Makukuha mo yan sa paggawa ng mga ordinaryong bagay. Bawa, naglilinis ka ng kotse, nagsasabong ka ng pinggan, dun pumapasok yung mga magagandang ideas na solusyon. Hindi yung magmi-meeting kayo, magsasama-sama kayo, uupo kayo ng nakapabilog, tas magsahain kayo ng isang problema, tas magbe-brainstorm kayo kung anong mga solusyon dun, mga magagandang idea sa solusyon dun. Hindi dun nanggagaling ang magandang solusyon, magandang ideas. Hindi dun, waste of time yun. Ang pinag-uusapan na lang sa meeting, kung ano yung ikukumit nyong gagawin. Yun na lang. Hindi yung magtatalo pa kayo kung anong gagawin. Hindi yun ang meeting na pinaniniwalaan kong maganda. Hindi ako ang pinakamagaling makipag-meeting. Ang ibig ko lang sabihin, yun lang yung sinisikap ko na hindi ko masayang yung oras ng iba. Kasi importante ang oras ng ibang tao. Nagtatrabaho yung mga yan. Batrabaho kayo lahat. Pangit mang istorbo. The best meeting is will start with a problem and will end with a concrete solution na pagtutulungan i-execute ng lahat. Hindi yung magsimula sa problema at magwawakas sa problema.
Hindi mo.
Pasensya ka na, Chari, ah. Intindihan kita kaso niwala naman ako makakuha ka. Chari, ah, magandang hapon. Nagde-demand ng cancellation fee. Wala yan, ano yan? Anong ulam, te?
Tinolang manok.
Wow! Tinola!
Kuya Arvin, ang sinuggest ko kay Kuya Chat, ipapatira na sa Avengers ngayong gabi kasi ang pasok ng message nun bukas na.
Bakit? Oh, game na.
Ano?
Kung ano yung number na mabilis, mabilis pa rin.
Sige po.
Pili na lang kayo doon.
Una na kami.
Sige, ingat kayo po, ah.
Kaya Arvin.
Bukas, ah.
Kasi makasabay daw
Bukas, ah, walang late, ah.
Sige,
So yun mga kasosyo, salamat sa pagsama ngayong buong araw. Diyan na natin tatapusin ang vlog ngayon dahil madilim na rin, mahirap na mag-vlog. Marami pa kaming gagawin dito pero salamat sa pagsama sa buong araw kahit wala namang ganong kakaiba sa ginagawa namin ngayong araw, pero sumama kayo ngayon at tinapos nyo tong vlog na to. Thank you, thank you, thank you. At muli, huwag kakalimutan ha, trabaho tayo ng malupit, bawal ang tamad. Pag tamad, hindi dapat pinapakain yan. At ang tagumpay galing kay Lord yan. Kaya galingan lang natin at si Lord ang magbe-bless sa mga tinatrabaho natin. Basta galingan lang natin. Ayos mga kasosyo, sa Deuteronomy 8:18, it is God who will give you the power to create wealth. At di galing sa sarili mong galing. Kaya lupitan lang natin ang kada trabahong dumaan sa harapan natin. Salamat mga kasosyo. God loves you ah. At I love you. Ciao, bye! Pre, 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 pre.
Ano yan?
Ito, susumbong ko sa'yo, President. Ayan, kanina, late yan, oh. Kanina, late kanina yan.
Sino?
Ayan, late yan.
To?
Oh, late yan, pre.
Marap ka sa akin, kinakausap kita.
Marap ka, pagalitan ka. Kanina, sinumbong nila sa akin yan, pre.
Nasobra ka sa kain.
Ano yung sabi mo kanina? Ano yung sabi mo kanina? Ano yung problema mo?
Kaya pabali po.